Mabuhay! Kamusta kayo? Kung nakaranas na kayo ng kuliti sa mata, alam nyo na kung gaano ito nakakaabala, nakakainis, nakakapanakit, at minsan pa nga ay nagiging sanhi ng pagkapahiya. Pero alam nyo ba na may mga simpleng home remedies na pwedeng makatulong para maibsan ang sakit at mapabilis ang paggaling nito? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang top 10 home remedies na madaling gawin sa bahay para sa kuliti. Tandaan, kahit effective ang mga home remedies na ito, kung hindi mawala o lumala ang inyong kuliti, mahalaga pa rin ang konsultasyon sa inyong doktor. Tara at simulan na natin. Number 1, warm compress. Ang warm compress ay isa sa pinaka-epektibo at pinakamadaling paraan para maibsan ang sakit sa pamamaga ng kuliti. Ito rin ang isa sa mga paborito ko. Simple at effective. Kumuha ng malinis na tela. Ibabad sa maligamgam na tubig at pigain. Ipatong ito sa apektadong mata ng 10 to 15 minutes, 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Ang init mula sa compress ay nakakatulong upang mapalambot ang kuliti at mapabilis ang paglabas ng nana. Number 2, tea bag compress. Ang tea bags, lalo na ang black tea, ay may natural na antibacterial properties na makakatulong sa paggamot ng kuliti. Matapos gamitin ang tea bag, hayaang lumamig ng kaunti at ipatong ito sa apektadong mata. Iwanan ito ng 5 hanggang 10 minuto. Ang tannic acid na nasa tea ay makakatulong sa pagpapagaling ng impeksyon. Number 3, baby shampoo. Ang paggamit ng diluted baby shampoo ay isa ring epektibong paraan upang linisin ang mata at maiwasan ang karagdagang impeksyon. Maglagay ng maliit na patak na baby shampoo sa maligamgam na tubig at gamitin ito upang banayad na linisin ang talukap ng mata gamit ang cotton swab o malinis na tela. Siguraduhin hindi masyadong malapit sa mata para maiwasan ang iritasyon. Number 4, aloe vera gel. Ang aloe vera ay kilala sa mga anti-inflammatory at antibacterial properties nito. Kumuha ng sariwang aloe vera gel at ipahid ito ng banayad sa apektadong bahagi ng mata. Hayaan itong manatili ng 15 to 20 minutes bago banlawan ng maligamgam na tubig. Paulit-ulit na gawin ito ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw para mapabilis ang paggaling. Number 5, guava leaves. Isa pang natural na remedy ay ang paggamit ng dahon ng bayabas. Kilala ang dahon ng bayabas sa Pilipinas na may anti-inflammatory properties. Hugasan ng maigi ang mga dahon, pakuluan sa tubig, at pagkatapos ay ipatong ito sa apektadong mata habang maligamgam pa ang temperatura ng dahon. Ang init at ang natural na properties ng dahon ay makakatulong sa paglaban sa impeksyon.
Number 6, cucumber slices. Ang malamig na hiwa ng pipino ay hindi lang nakakatulong sa pagpapababa ng eye bags, kundi epektibo rin sa pag-relieve ng pamamaga dulot ng kuliti. Ilagay ang slices ng malamig na pipino sa mata ng 10 to 15 minutes para mapawi ang pamamaga at iritasyon. Number 7, coriander seed wash. Pakuluan ang coriander seeds sa tubig. Palamigin ng kaunti at gamitin bilang panghugas sa apektadong mata. Ang coriander seeds ay kilala na mayroong anti-inflammatory properties na makakatulong sa pag-improve ng kondisyon ng kuliti. Number 8, garlic juice. Ang bawang ay kilala bilang isang natural na antibiotic. Kumuha ng sariwang bawang at ipiga para makuha ang katas nito. Ibabad ang cotton swab sa garlic juice at ipahid ng banayad sa paligid ng apektadong mata. Tandaan, huwag direktang ilagay sa mata upang maiwasan ang iritasyon. Ang antibiotic properties ng bawang ay makakatulong na labanan ang bakterya na sanhi ng kuliti.
Number 9, turmeric paste. Ang turmeric o luyang dilaw ay may anti-inflammatory at antibacterial properties din. Gumawa ng paste gamit ang turmeric powder at tubig. Pagkatapos ay ilagay ito sa apektadong bahagi. Ang paste na ito ay makakatulong upang mapabilis ang paggaling ng kuliti.
Number 10, calamansi juice. Ang kalamansi ay kilala sa Pilipinas na mayroong antibacterial properties. Bagamat mas kilala ito bilang pampalasa sa pagkain, maaari itong gamitin bilang panglinis ng kuliti. Siguraduhin lamang na inyong itong i-dilute sa kaunting tubig para hindi sobrang concentrated at maiwasan ang iritasyon sa mata. Andito pa ba kayo? Bilang bonus para sa usapin na ito, bibigyan ko na rin kayo ng ilang simpleng paalala para maiwasan ang kuliti. Number 1, panatilihing malinis ang mata at mukha. Ang regular na paghuhugas ng mukha gamit ang mild soap at maligamgam na tubig ay makakatulong upang maalis ang mga dumi at langis na maaaring magdulot ng kuliti. Siguraduhin laging malinis ang iyong kamay bago hawakan ang mga mata. Number 2, huwag matulog ng may suot na makeup. Kung ikaw ay gumagamit ng makeup, lalo na sa mata, siguraduhin tinatanggal ito bago matulog. Ang naiwang makeup residue ay maaaring magdulot ng iritasyon at posibleng impeksyon na pwedeng mauwi sa kuliti.
Number 3, iwasan ang paghiram ng mga personal na gamit. Huwag ipahiram ang inyong mga personal na gamit sa mata tulad ng eyeliner, mascara at iba pang makeup tools. Gayon din ang mga contact lenses. Ang paghiram o pagpapahiram ng mga ito ay maaaring magdala ng bakterya mula sa isang tao papunta sa iba na pwedeng magdulot ng kuliti. Number 4, regular na palitan at linisin ang contact lenses. Kung gumagamit ka ng contact lenses, mahalaga na sundin ang tamang paraan ng paglilinis at pag-imbak nito. Palitan ang contact lens solution araw-araw at iwasang gamitin ang mga contact lenses na lampas sa kanilang recommended usage time. Number 5, iwasang kamutin o kusutin ang mata. Ang pagkamot o pagkusot ng mata ay maaaring magdala ng bakterya mula sa iyong kamay papunta sa iyong mata na nagiging sanhi ng kuliti. Kung makati ang mata, gumamit na lang ng eye drops na nireseta ng doktor o dahan-dahan tapikin ang gilid ng mata gamit ang malinis na tela. Tandaan, ang mga remedies na ito ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng kuliti, ngunit hindi ito kapalit ng any medical advice mula sa doktor. Kung ang kuliti ay hindi mawala o lumalala, huwag nang mag-eksperimento, mas mabuting magpatingin agad sa inyong healthcare provider. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!